Lapit kayo dun, ha?
Hi! Masaganang buhay at magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po ngayon sa Marangal Elementary School. Dito po yan sa San Jose del Monte, Bulacan. Ano? I-feature po natin ngayon yung gulayan sa paaralan at ang kasama ko si Sir Glenn San Diego, no? Diyan po siya. Pero yung bago-bago po yan, itong mga kanyang mga garden angels. Meron po siyang mga garden angels. Lapit nga kayo dito mga anong grade na ba kayo? Mga estudyante kayo ni Sir?
Di po.
Grade 6. Pero na-under na kayo kay Sir, no? Ano bang naitutulong niyo sa pag-garden kapag gumagawa dito si Sir Glenn?
Nagtatanim po kami.
Okay.
Nagtatanim po kami para po makatulong din po sa feeding po.
Oo. Oh, yes.
Nag-ano po kami nagbibigay din po kami ng mga punla sa mga ano po, mga estudyante, sa mga gusto pong magtanim.
Aha. Oo. Aba talaga, very noble. Ikaw naman, anong grade mo na ba? Anong grade mo na?
Grade 6 po.
Grade 6 ka na? Para ka lang grade 3 pa lang ha, pero... <laughs> Nagpapatawa lang ako, anak. Nagpapatawa lang. Ikaw, anong nasi-share mo naman sa pagtatanim?
Masishare ko po yung pagtatanim po, tas yung parang pag nagtatanim po kami, nakakasave po kami ng space like that po.
Yes. Oh, wow, talaga naman. Kita niyo po mga kababayan, sa kanilang murang edad, pero nagagawa na po ng ganyan. Ito si, anong pangalan mo, anak?
Aliyah po.
Aliyah, Aliyah, ano namang nasi-share mo sa pagtatanim?
Yung mga gulong po or mga nire-recycle po namin para po, yun nga po, nakaka-save ng space.
Yes.
Yun po. <laughs>
So naiwasan ng paggagadget?
Yes po.
Okay, oh. Ikaw naman, anak, anong pangalan mo? Si Samantha.
Samantha po.
Samantha, anong share mo naman?
Ang mga bata pa lang po dito po, tinuturuan na po kami ni Sir Glenn na magtanim po para in the future po, pwede rin po namin siyang gawin sa bahay.
Mm. Mm.
Tapos pag natutunan na po namin, pwede na rin po namin siyang i-share hanggang sa malaman na po ng mga bata po.
Naku, talaga naman.
Parang sinishare lang po yung mga nalalaman po sa pag-garden.
Kita niyo po. Yes. Naku, kita niyo na po mga mentality ng mga estudyante ni Sir Glenn, ano? Talaga naman. Ngayon, lalapitan ko ang promotor ng ganitong gulay sa paaralan, si Sir Glenn. Sir Glenn, lapit ka nga dito sa akin. Sir Glenn, nakaka-amaze.
Opo.
Ano?
<laughs>
Isipin mo itong mga ganitong estudyante, mga bata, kabataan, eh, na nagiging katulong mo sa pagtatanim, ano?
Opo.
Nung ma-under sa ito, nalinang mo ng gusto, Sir Glenn, ah.
Opo, eh, ano po, pag sinabi ko, "Sino gusto mag-garden?"
Oo.
Magtataas ng kamay yung mga yan. Kayo po.
Oo. Oo.
<laughs> Ayan, tsaka, ayan, marami na po ako na ituro dyan, pati po yung pag-spray po ng mga natural, opo, natural concoction po natin.
Concoction. Yes.
Alam na rin po nila, pati paghahalo ng lupa, hydroponics, ayan, marunong na rin po sila magpunla.
Oo. Mm. Yes. Yes.
Ayan.
Sir Glenn, kahit na hindi mo na sila under kapag lumipat na sila sa mas mataas na grade, binabalik-balikan ka pa nila, no?
Opo, ayan.
Binabalik nila, mas gusto pa nilang matrain pa sa pagtatanim, no?
Opo. Hindi na nila po ako makakalimutan hangga't nakakita sila ng gulay. <laughs> Ayan.
Yes! Alam mo, hindi, hanggat buhay yung mga yan, Sir Glenn, dahil tatamasahin na nila Hanggang magkaroon ng pamilya, tuturo nila sa kanilang mga anak.
<laughs> Opo. <laughs> Opo, ayan.
Merong isang Sir Glenn na nagturo sa amin.
Opo.
Yan.
<laughs>
Mabuhay si Sir Glenn. Yeah!
Eh, <laughs> parang di kayo kumakain gulay.
<laughs> Okay. So, ini-invite po namin kayo this coming Sunday, ano? Panoorin po ninyo yung aming TV show, Masaganang Buhay. Mapapanood po si Sir Glenn at itong mga batang ito, katulong po niya. Sila po nagtatanggal ng damo sa kanilang mga tanim na mga halaman na merong mga damo, ano? Kaya malinis po tingnan itong garden, gulayan sa paaralan, itong Marangal Elementary School. Mapapanood po yan sa 1PH Cignal TV Channel 1 ng TV5, sa Elmore Caspo sa RPTV, YouTube at Facebook. Salamat po! Salamat! God bless! God bless!
Thank you.